Kabataan, tayo na. Sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan, tayo na. Suriin natin ang mga pangyayari ng ating panahon. Ang kasalukuya'y puno ng pagsubok, pagsubok, pagsubok. Subalit di na tayo maliligaw, dahil ang kasaysayan ang siyang ating gabay. Kabataan, lahat ay ating ibigay. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na.
Ay! Kayo pala! Kamusta kayong lahat? Noong mga nakaraang episodes, nalaman natin kung bakit mahalaga ang pag-aaral ng ating kasaysayan. Ang heograpiya ng Pilipinas, ang kultura at pinanggalingan ng ating mga ninuno, at ang pagdating ng relihiyong Islam sa ating kapuluan. Ngayon naman, aalamin natin ang isa pang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan, ang pagdating ng mga Kastila! Alam nating nasakop tayo ng mga Kastila. Kitang-kita sa ating paligid ang mga ebidensya.
Pero paano nga ba napasa atin ang lahat ng ito? Bago natin sagutin yan, kailangan muna nating alamin ito. Ano ba ang kalagayan dito sa atin bago dumating ang mga Kastila?
Ang ating mga ninuno ay meron ng sariling kultura at pamumuhay bago pa man dumating ang mga Kastilang mananakop. May sarili ng pamahalaan, sariling relihiyon, sariling pamamaraan na pakikipag-ugnayan sa ibang bansa.
Ang pamumuhay ng mga Pilipino nung umpisa pa lang ay masaya na, at the same time, simple. Meron na tayong sariling government, sariling religion, at saka pamamaraan kung para mabuhay. Katulad ng pagsasaka, pangingisda, pagmimina. Natutunan natin to bago pa man sila dumating.
Teka, Pilipinas na ba ang Pilipinas bago dumating ang mga Kastila?
Bago pa natawag na Pilipinas, no? Ang Pilipinas, ang ating pagkakaalam, itong kapuluan na ito na dinadayo ng mga Chino ay tinatawag nilang Mai. Yung dating kaalaman na ito ay Mai ay nagsasabi na itong katawagan na ito ay bansag ng mga Chino. No, yun ang dating kaalaman. Pero ngayon may mga bagong pag-aaral diyan. At ang isang magandang pag-aaral diyan ay nagawa ni Professor Grace Odal tungkol sa konsepto ng Mai. At lumalabas na yung katawagan ng Mai ay maaaring hindi bansag ng mga Chino. Maaaring yan ay Taal na konsepto o katawagan. Now, yung dating kaalaman, pag sinabing Mai, iniisip ng Maynila. No, na Maynila. O maaaring yung Maynila at kapaligiran nito. No? Ngayon, ang mukhang iniisip natin at ng mga nag-aaral nitong konsepto ng Mai ay maaaring ito yung buong Luzon at Katagalugan. No? So, pwedeng ang core yung Katagalugan, tapos yung kabuuan yung Luzon, at possibly yung iba pang bahagi ng Pilipinas. Eh, doon sa etnografiyang ginawa o pagsisiyasat na ginawa ni Odal, no, lumalabas na itong Mai ay posibleng equivalent ng Bai.
No? At ano ang ibig sabihin ng bai? Ang bai ay nakapatungkol sa katubigan o pamayanan na may kaugnayan sa tubig. At kung pag-aaralan natin yung ating nakaraan at yung ating kasalukuyan, ang ating kultura ay talaga nakaugnay sa tubig. So halimbawa, yung salitang Maynila, no, ay posibleng galing din doon sa salitang Mai, Maynila.
Ito isang lipunan na sabihin natin merong mga komunidad na kung tawagin ay barangay, ano? Mula sa ating tradisyon na isang kulturang nakabatay sa mga ilog at saka dagat. Kasi yung barangay ay isang uri ng malaking bangka na ginamit ng mga pamilya para makarating dito sa atin. Nakikipag-ugnayan sila sa iba't ibang mga lugar tulad ng Thailand. Pumasok na rito ang maraming mga sabihin natin, impluwensya na Intsik at saka mga Indian, ano? Kaya't tayo bilang isang lahi ay nakikipag-ugnayan na sa ibang mga bayan, no? Negosyante galing dito sa Fujian, no? Bumababa sila rito. At may mga lugar dito tulad sa Cagayan, dito sa may bandang Laoag, Lingayen, Maynila, ayan, hanggang Cebu, ayan, nagdadaan sila rito sa Cebu at pumupunta ng Butuan. Yan ang unang ruta ng komersyo. Meron namang isang ruta na dumadaan dito sa Palawan. At nakakarating yan dito sa may bandang Brunei hanggang yung iba naman ay pumupunta rito, dumadaan sa Sulu, patungo dito sa Moluccas. At doon sa mga lugar kung saan nagdadaan yung mga negosyante na Intsik, doon umunlad ang mga komunidad tulad ng Maynila, Lingayen, Laoag, Butuan, at saka itong Sulu.
Meron ding masiglang kalakalan, no? At ang pagkakaibigan ay pinagtitibay ng sanduguan.
Sandugo? Ano yun?
Ang sanduguan ay isang paraan ng pakikipagkasundo sa pagitan ng dalawa o higit pang mga tao. Ito ay nagpapahiwatig ng pagtanggap o pagbibigay tiwala sa isang tao at pagturing sa kanya bilang isang kaibigan o isang kapatid.
Ang sanduguan ay isang kasunduan sa pagitan ng mga pinuno ng bawat lugar kung saan sila ay naglalayon ng isang mithiin.
Yung sanduguan talagang regular na isinasagawa. Ito ay paglulutas ng mga digma. Ibig sabihin tayo ay magkakapatid.
Ang sandugo ay isang paghahalo ng dugo na kinuha sa dalawang nagkakasundo, no? At kapag ininom nila yung alak na nandoon yung pinagsama nilang dugo, nangangahulugan na sila ay magkapatid na o magkapantay ng katayuan.
Yee! Masakit yata yun ah. Tapos iinumin pa? Pero, sa isang banda, napaka-symbolic din. Dugo sa dugo. Mag-isang dugo na kayo, kaya para na kayong magkapatid. Pero teka, ano naman ang kahalagahan ng sanduguan sa usapan? Ano ang koneksyon nito sa pagdating ng mga Kastila?
Karaniwang sagot dyan, tatlong G, sabi nila. God, Gold, and Glory. Pero siguro, kailangan maintindihan natin na nung panahon na yon ay napaka-importante sa Espanya at sa Europa ang mga rekado o spices. Kasama na rin yung mga gold. Sa kaso ng Pilipinas, nasa lugar tayo ng mga rekado o yung mga spices. Ang pilosopiya na namamayani sa panahon na yon, yung tinatawag na merkantilismo, may paniwala no na kapag meron kang kontrol ng mga kolonya at saka marami kang ginto, mas makapangyarihan ka.
Ang talagang layo nila, kung ulitin natin, kapangyarihang pang-ekonomiya, lalo na kapangyarihan sa lupa, kontrol sa lupa, no? So nakita na, ay, ang ganda-ganda ng lugar ng Maynila. So you see, ang nagfi-figure ba sa utak nila ay, kawawa naman yung mga Pilipino, hindi Kristiyano. Hindi. Ang nasa isip siyempre nila, ang ganda ng very strategic na trade. Kasi nakita nila yung mga sampan. Very strategic yung location.
Sa madaling salita, kaya napadpad dito si Magellan ay dahil sa tatlong G. God, Gold, and Glory. At sa wikang Pilipino naman ay tatlong K. Kristyanismo, kayamanan, kapangyarihan. Eh ano naman ang nangyari nung dumating sila dito sa atin?
Tulad din ng pagtanggap na ginagawa ng mga katutubo noon sa mga dumadating na mga Indian, mga Arabe, mga Intsik, no? Kasi sanay naman tayo doon sa mga ibang uri ng lahi. Unang-una ay nangangailangan sila ng tubig, mga pagkain. Kaya sa una pa lang, eh, madali sila nakakuha ng mga pagkain dito sapagkat nangangailangan sila. Ang pangalawa dyan, yung pagkakaibigan na pinakikita noong pagbibigayan ng alak na hinaluan ng dugo, no? Kasi ang pag-unawa ng mga katutubo ng panahon na yon, pag pinagsama sa isang kopa o lalagyan yung dugo at kapwa nila ininom, sila ay magkapatid na rin.
Sanduguan? Eh di naging close pala si Magellan at si Humabon. Para na sila magkapatid.
Nung nagkaroon ng sandugo ang Kastila at saka mga katutubo, ang ipinakikita rito, pagkakapatiran ng dalawang pangkat na ito. At kung gayon, sa pag-unawa ng mga Pilipino, hindi isang pananakop ang ginagawa ng mga Kastila. Kaya madali nilang tinanggap yung mga Kastila dahil hindi naman ito pananakop kung hindi isang pagkakaibigan.
Eh malinaw naman pala yung usapan eh. Dapat walang under at pantay-pantay lang ang tratuhan. Pero, di ba kaya nga naglakbay si Magellan para maghanap din ng mga lupang sasakupin? Nagbago ba yung isip ng mga to?
Sa ngalan ng Hari at Reyna ng Espanya na binigyan ng kapangyarihan ng mahal na Papa ng Simbahang Katoliko ay sinasakop ko ang isla mo.
Itong si Magellan, nandoon yung ano niya eh, yung kanyang pahayag ng pananakop. Kaya kung ganon, pwedeng sabihin natin na yung ginawa ni Lapu-Lapu ay isang pagtatanggol, no, doon sa teritoryo. Kaya naman pwedeng kilalanin talaga ang kadakilaan ni Lapu-Lapu. Una, sapagkat gumamit siya ng mga taktika o estratehiya para talunin yung mga Kastila. Alam niya na yung kanyon eh, merong range na tinatawag, hindi naman naabot kung hindi makakalapit yung mga barko. Kaya nagkataon na low tide, so Hindi makakalapit yung mga barko, no? Tapos mabibigat yung mga breastplate na tinatawag, metal na kasuotan ng mga Kastila. Akala nila hindi sila tatalaban ng mga palaso. Kaya ang ginawang taktika na Lapu-Lapu, yung paa na hindi natatakpan ng metal, iyon ang tinatarget nila, no? Kaya kapag nadapa na ngayon yung Kastila, saka nila pinagtutulungan.
Napatay ni Lapu-Lapu si Magellan at bumalik ang mga Kastila sa Espanya. Pero anong nangyari? Bakit nasakop pa rin ng mga Kastila ang Mai?
Nung bumalik si Legazpi, 44 na taon na matapos nung mapatay si Magellan. At meron ang pag-iingat, may paggalang na si Legazpi doon sa kakayahan ng mga katutubo nung siya bumalik. Kaya mas diplomatiko ang kanyang naging taktika. Kaya nga makikita natin na ang ginawa niya, yun nga pakipagsandugo, at mukhang seryoso naman siya doon sa pakipagsandugo kay Sikatuna. Kaya lang, ang ginawa rin niya, nag-espiya siya, no, doon sa iba't ibang mga pangkat.
Sandugo na naman! Bakit ba napakabilis nating makipagkaibigan sa mga dayuhan?
Yung pagdating ng mga Espanyol ay itinuring na isang posibilidad ng pakikipagkalakalan. Kasi sinabi naman ng mga Espanyol ang kanilang layuning formal. Yung mga nakatago nilang layunin, siyempre, hindi nila sinabi, no? Sabi nila, "Hombre, venimos para hacer comercio." Nais naming makipagkalakalan. Pero doon na sinagawa ang sandugo. Ha? Pero it was sandugo under duress. Ha? In other words, now the Spaniards were having this sandugo, pero ang perspective nila, eh, pananakop. Yung mga Pilipino, nakikipagsandugo, ang perspective nila ay tayo magkapantay. No? In fact, ganun din kay Soliman. No? So in other words, magkaiba ang pananaw because iba ang kultura, iba ang politika na pinagmulan ng mga Espanyol. They didn't know about these things, no? At kahit na alam nila, iisa ang layunin nila. Ang layo nila, konkista. No? Yung mga Pilipino, ang layunin, kalakalan kung posible man. In fact, kay Soliman, sabi ni na Soliman sa kanya, "O sige." Una, sabi ni Soliman, "No, hindi kami makikipagkalakalan." Pero finally, nag-agree. Ang sabi ng mga Espanyol ni na Soliman, "Dito kayo sa kabila ng Pasig, dito kami." Pumayag si na Soliman. Kaya, in other words, yung sandugo sa kanila, walang meaning yan. It was simply to play politics. No? At ang context talaga nila, conquista. They did not come here to be called conquistador, na hindi sila sasakop. At sa katunayan, pag sinakop na nila yan, ha, puputol dyan ang sanga, itatarak yung bandera, no, itatarak yung espada, yung krus, and then, sa ngalan ng hari ng Espanya, ang lupain nito ay bahagi na ng Reino de Castilla.
y Aragon.
At magbibigay ng kusang loob na serbisyo sa kaharian ng Espanya.
So magkaiba ang context nila ng sandugo at hindi nila talaga naiintindihan yan. At kung sinakyan man nila yan, ang ulterior motive is to subjugate, no? Ibig sabihin, sakupin talaga yung mga Pilipino.
Ah, gano'n naman pala ang istorya. Noong unang panahon, sanay na sanay ang ating mga ninuno na makipag-ugnayan at makipagkalakalan sa mga dayuhan. Kaya nung dumating ang mga Kastila, ay mainit silang tinanggap at sa katunayan ay nakipagsandugo pa sa kanila. Pero ginamit lang ng mga Kastila ang pagtitiwalang ito para mapailalim ang mga isla sa hari ng Espanya. Dapat tandaan natin ang kalinisan ng loob ng ating mga ninuno na makipagkasundo sa mga banyaga bilang isang kapantay. Subalit, mahalagang malaman din natin kung ang mga banyagang ito ay handa na tayo ay tanggapin. Sa susunod na episode, aalamin natin kung ano ang nangyari matapos masakop ng mga Kastila ang Maynila. Kita-kita tayo ha, dito sa KTV Kasaysayan TV!
Kabataan tayo na, sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan, tayo na.